What's up guys? What's up mga ka-Bro Tiger Vlogs? Isang mapagpalang araw po sa atin po lahat. Maaga na naman tayong tinanghali ng gising mga ka-Bro Tiger Vlogs. Oh, panibagong mukbang, panibagong attack naman ang ating lalantakan. Oh, meron tayo ditong sinaing na gulyasan sa kalamyas na tuyo. Nilagyan natin ng taba laman ng baboy, oh. Yan. Tapos, meron tayo ditong hauba. Bahaw. Yun mga idol, bahaw. Bahaw. Lasa ng bahaw. Tapos meron tayo dito patis. Lagyan natin ito ng sili. Siling mahalang. Yan, oh. Bago tayo mag-umpisa natin attack, pray muna tayo. Lord, thank you for this blessing. Magsilbing kalakasan ng physical na katawan. Basbasan mo po ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pang ginagawa? Attack! Yan guys. Attack na tayo mga idol. Oh. Meron tabalaman. Yan. Tapos yung ating patis na may sili. At grabe. Oh, attack mga idol! Oh, sinaing na gulyasan. Kalamyas na tuyo. Ay siya, husay na oh. Hmm. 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 Ang sarap. Hmm. Hmm. Grabe guys. Sarap. Mm. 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 <coughs> Nasa may. <coughs> Mahalang. Mm. Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Guys, oh. Mm, taba laman. Mm, haang. Sarap. Mm. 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 Ah. Mm. Mm.
Ah, huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share mga idol. Hmm. Sarap. Hmm. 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 Hmm, yummy. Ah. Hmm. Ah. Hmm. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood mga idol. Paalam!